Danaya, magpakita ka! Nandito lang ako, Danaya! Nandyan ka lang pala, Pirena. Kanina pa kita hinahanap. Naya ka talaga, Danaya!
Nandito lang pala kayo dalawa.
Hagorn? Oh, ba't ka nandito? Hindi mo pa alam? Nandiyan si Agol! Ha? Ano nangyayari sa inyong dalawa? Nandito si Hagorn, kaya pagsasamahin natin ang ating brilyante.
Di mo ko kayang talunin, Warka.
Pirena, tulungan mo kami dito ni Alena!
Oo, nakukulong kami dito ni Hagorn.
Mga kapatid, nasaan kayo?
Amihan, magpakita ka, papatayin kita!
Ano na kaya nangyari sa mga kapatid ko? Puntahan ko nga.